Resort villa sa unang tingin pero mala-POGO hub daw sa loob. Yan ang isiniwalat ng isang dating katiwala ng mga Chinese sa ni-raid na resort sa Clark, Pampanga. Nasa frontline ng balitang yan, si Reiniel Pawid, exclusive.
Matapos salakayin ng mga pulis at ng mga taga-Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C ang limang villa sa loob ng Fontana Leisure Park sa Clark, Pampanga nitong Huwebes, eksklusibong humarap sa News five ang maglilimang taon ng construction worker ng mga villa roon na si Eddie. Ayon sa kanya, naging katiwala siya ng ilang Chinese sa loob ng Fontana. Nitong Mayo nga, nag-renovate pa raw sila ng villa ng isang Chinese na tinatawag nilang boss. Ang villa, inayos na parang opisina.
May isang daan yun, yung computer na nilipat. Pati nga yung mga ano sir, yung tulad din ng ano sa mga cellphone, mayroon doon.
Pinakita ko kay Eddie ang mga larawan ng mga computer at cellphones na ginamit sa niraid na Pogo sa Porac. Sabi niya, parehong-pareho ang mga unit sa mga nakita niya sa inayos na villa. Walong kwarto raw na puno ng computers ang nasa villa. At tuwing hapon, iba't ibang Chinese ang pumapasok sa mga kwarto.
Kasi sa isang kotse, apat, papasok. Pagkatapos, makalipas na isang oras, pupunta sila doon sa labas naman sa may ano, may parang kapihan yun eh. Tapos mayroon na namang parating sir na papasok na naman doon. Tapos, yun na naman ang lalabas sila.
Bukod sa mga opisina, gumawa rin daw sila ng basement sa apat na villa. Sinlaki raw ito ng kalahating court ng basketball na nilagyan ng iba't ibang mamahaling gamit ng mga Chinese.
Ang mga ano doon, yung mga mga alak na nakabanga, yung magagandang banga. Eh, alam mo yung banga sir na parang gold. Mayroon doon marami.
Una nang sinabi ng P A O C na hideout o taguan lang ng mga tumakas na Pogo workers ang Fontana at walang operasyon mismo ng Pogo sa loob. Kaya ang malapogo na pagsasalarawan ni Eddie sa ginawang villa sa loob ng Fontana, kinontra ng Clark Development Corporation o C D C.
Ang Pogo Hub is sa Bamban at saka sa Porac. Yung uh, na-raid na Sun Valley can be considered as Pogo Hub.
Oo. Diyan po sa mismong Fontana?
Wala.
None.
Wala.
None.
Ayon sa pamunuan ng Clark, mayroong mahigit dalawang daang villa sa loob ng Fontana. Higit kalahati sa mga ito may iba't ibang engineering violations. Kung hindi maaayos ng Fontana Leisure Park ang mga paglabag, pwede silang ipasara. Ang Pampanga Provincial Government naman sinabing wala ng Pogo sa lalawigan. Pero pinasusuyod ulit nila ang buong Clark Freeport para tiyakin na wala ng boss ng Pogo ang nagtatago. Pinaalalahanan din ang mga nagpapaupa sa Fontana na kilalanin ng mga tenant, partikular ang mga dayuhang umuupa.
Dapat ni-screen muna kung sino yung, yung magiging tenant nila, kung sino yung mga labas-pasok. At saka talagang dapat mm, magtaka sila. Bakit, ano ba ang trabaho, bakit nandito sila?
Nagbabalita mula sa frontline, Reiniel Pawid, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.